Makapigil hiningang view na swak sa mga gustong magpapresko at kwebang hitik sa kasaysayan. Kung saan ang mga yan, alamin sa biyaheng saksi ni Sandy Salvacio ng GMA Regional TV.
Pahirapan ang pagpasok sa OningCave sa Barangay Sicalao, Lasam, Cagayan.
Napakadelikado.
Pero pagdating sa loob, bubungad ang iba't ibang fossil-like formations. Ang ilan sa mga ito, hinihinalang mula pa sa Paleozoic era na tinatayang 252 million hanggang 541 million na taon ang tanda. May naninirahan din doong wildlife species gaya ng scorpion at long-tailed macaque.
Plano ngayon ng local government unit ng Lasam ay ang paglapit sa mga ahensyang pwedeng makatulong sa amin, kagaya dyan ng mga eksperto sa National Cave and Caves Resources Management, DENR at siyempre ang Department of Tourism.
Sa likurang bahagi ng kuweba ay may makikita namang ilog. Patuloy pa ang pagsusuri sa OningCave. Punta naman